Welcome back to my YouTube channel guys, at sa mga bago pa lang dito sa channel ko, welcome po. For today's video, ang pag-uusapan naman natin ay ang tungkol sa German Shepherd Dog breed. Ang German Shepherd ay isang uri ng alagang aso na kilala sa kanilang talino, katapangan, at kagandahang anyo. Sila'y karaniwang ginagamit sa trabaho bilang mga pulis, asistensya sa mga may kapansanan, at sa iba't ibang gawain tulad ng pagsasagawa ng pagsusuri sa droga at pagmamanman. Kilala rin sila sa kanilang makapal at kaakit-akit na kulay ng balahibo, na kadalasang itim at tan o itim at kulay kayumanggi. Ang German Shepherd ay kilala rin sa kanilang loyalty at protective nature sa kanilang mga pamilya. Mga katangian ng isang German Shepherd. Ang mga katangian ng isang German Shepherd ay kabilang sa mga sumusunod. Isa. Intelihensya. Sila ay kilala sa kanilang mataas na antas ng intelihensya at kakayahang matuto ng iba't ibang gawain at komando. Dalawa. Tapang. Ito ay isang matapang na lahi ng aso na karaniwang ginagamit sa mga trabaho tulad ng pagsusuri sa kriminal, pagsasagip, at pagbabantay. Tatlo. Loyalty. Ang German Shepherd ay kilala rin sa kanilang pagiging tapat at malasakit sa kanilang mga may-ari. Apat. Kakayahan sa pagsasanay. Dahil sa kanilang katalinuhan at kakayahang matuto, madali silang mapagsanay sa iba't ibang mga gawain at trick. Lima. Mahusay na bantay. Sila ay likas na magaling na bantay at nagbibigay babala sa anumang di kanais-nais na mga pagkilos sa paligid. Anim. Enerhiya. Ang German Shepherd ay may mataas na antas ng enerhiya, kaya't kailangan nila ng regular na ehersisyo at pag-aaksaya ng kanilang pisikal na enerhiya. Pito. Mahusay sa pamilya. Sa tamang pag-aalaga at socialization, maaari silang maging mahusay na kasama sa pamilya at mga kaibigan. Walo. Trabaho. Kilala sila sa kanilang kakayahang magampanan ang iba't ibang mga trabaho tulad ng search and rescue, pagtuturo, at pagtulong sa mga may kapansanan. Siyam. Madaling mag-alaga. Bagaman kailangan nila ng malusog na aktibidad, ang kanilang maikli at makapal na coat ay madaling alagaan. Sampu. Pangangalaga. Dahil sa kanilang kalikasan na maging protective, maaari silang magampanan bilang mga mabuting alalay o alagang hayop sa mga taong may pangangailangan nito. Tandaan na bagaman ang mga katangian na ito ay pangkalahatan, bawat aso ay may sariling personalidad at pagkatao. Mahalaga pa rin ang tamang pag-aalaga, pagsasanay, at socialization para maging maayos at balanseng kasama ang iyong German Shepherd.